Okay lang ba? Naka-boxer. <laughs> O, baka mo to, kuya.
May lagnat ka?
Tatakip na lang ako kay tita. Para hindi makita yung boxer ko.
Okay na.
Galing pong ano si tita pa. Anong probinsya niyo, tita?
Oo, sa Alaminos kami.
Pangasinan. Alaminos. Eh, uwi, babalik na daw siya ng ano.
Sa Pangasinan. Sa 28, kaya gusto kitang makita. Bago ako babalik sa, galing ako New York.
Thank you, tita, sa pagmamahal kay kuya.
Amis na amis sila.
Hindi, kasi maliit pa siya nung ano, di ba, sir?
Mali, kasi nung unang ano, maliit pa lang. Eh ngayon eh, malaki na, masyadong malaki na.
At sa susunod na bakasyon, nun, baka may asawa na.
Binatang binata. Baka sa susunod na balik ko,
Eh, si Luis,
Matagal pa po yun.
mag-asawa ka na din.
andito rin.
Nasa church po. Umuwi po siya, linalagnat.
Ay, galing na sa church. Kasama niya si Luis.
Nag-welcome ano lang po sila in. Parang tumugtog.
Ay,
Tapos umuwi na po siya.
umupo ka para ano.
Saan po siya umuwi?
Ano, umuwi po dito.
Si Luis pa.
Ay, hindi po. Kasama po, magkasama po pagpunta sa church.
Naiwan siya.
Tapos, oh,
Naiwan si Luis.
masama po yung pakiramdam.
Pakiramdam, oo, sa doktor.
<laughs> Karari.
Upo, upo ka muna na, para makaupo sila.
Upo ka, upo. Naku, sana may tsinelas ka pala.
Kwentuhan nyo na. Suluitin nyo na yung ano, tita.
<laughs> Wala naman akong <laughs> masabi.
Bigla naman na.
Naku po, Diyos ko. Sana hindi na ano, para hindi ako makita sana. <laughs> Nakakahiya.
Hindi, gusto ko kasi may nakikita po ni kuya yung ano niya, mga darating yung araw, mapapanood niya.
Sabagay.
Sino ba tong sila tita, gano'n.
Titingnan kitang mabuti pa. <laughs> Kasi parang iba sa video eh, kaysa personal.
Sulat lang. Na-amaze masyado. Ilang taon ka na, Dave?
16 po.
Ay, 16. Bilang pa din na ano, no? Wala nang ano.